Itong si Ray Panao, security guard sa isang bakanteng lote, nalason po yung aso nyo.
Opo, sir. Opo. Binaril po, sir. Yung sa amin po, binaril, opo.
Ah, binaril.
Sa kanila po, sir, nilason po. Labing limang aso po.
Inaamin ko po yun. Yung aso talaga na yon, napatay ko talaga dahil actual kong naabutan. Ay, sino ba?
Ayun!
Sir, eh, sino,
Huli!
Umamin na rin yan, sir, sa may barangay.
sir, sino ba naman ho ang may-ari na hindi papatayin yung aso na yon? Ay, inaawat ko ho, ako naman ang binabalingan ng aso.
Isang security guard na naglalason at na namamaril ng aso, gusto ko po na one week tapos na investigation.
Yes po, sir. Yes po. Basta makarating lang sa amin dito yung affidavit of complaint ng ating ah, may-ari ng aso o kung sino man ay may legal standing to file the complaint, antayin ko po dito sa opisina, sir.
Ay, salamat, salamat.
Ah, Chairman, magandang umaga po regarding po sa kaso nga ng pagpatay po ni Sir Ray ng mga aso.
Iimbestigahan din natin kung ano yung talaga yung nangyari. Um, sa ngayon, ma'am, may record naman kami ng uh, blotter nung nauna ng si complainant, tapos nag-blotter din after three days si respondent. Uh, doon babase din tayo doon sa mga kung ano yung mga naging salaysay nila. Tapos um, kung mga kailangan nila ng may mga witness, um, papatawag natin para at least nakagitna tayo doon sa kung ano may maging usapin nila. Bali ngayon, um, babasahin namin yung panig ni na Aldaya. Baga tapos si Sir Ray, meron din naman siyang unang blotter. Yun na din yung babasihan, pagbabasihan namin ng um, magiging uh, salaysay dito.
Ayon kina Maiko at misis nito, bandang pasado alas kwatro trenta ng hapon kahapon, March two, twenty twenty-four nang barilin ni Reynaldo Ray Panaw ang alaga nilang aso, kulay itim, pet name Janjan, isang taon at anim na buwang edad ang aso nila. Sa lugar ito ng container yard nangyari ang pamamaril sa aso nila. At may tama ng baril si Janjan sa tagiliran, bandang kanan at tumagos sa kabila. May x-ray result silang hawak at death certificate ng alaga nilang aso. Kahapon nang sila ay magharap dito sa barangay ay umamin naman si Mister Ray Panaw na siya ay na siya ang pumatay sa aso nila dahil, ah, binangga daw ni Ray ang aso. Hindi nabanggit ni Ray Panaw na binaril niya ang aso kung hindi binangga lang niya. Ngunit sa death certificate na hawak ng mag-asawa ay sa gunshot wound ang cause ng death ng aso nila. Kahit hindi pa nakakapagtanong ang mag-asawa sa animal welfare ay desidido silang sampahan ng kaso si Mister Ray Panaw dahil marami na ring aso sa lugar nila na si Mister Ray Panaw ang pumapatay at nilalason at binaril.
Paano nga ba nagsimula? Ano bang nangyari? Bakit dumating sa gantong sitwasyon ito? Ba't nareklamo ka ng ganyan? Matagal na ba to? Pinagplanuhan mo bang barilin itong mga aso na ito? Ano ba ang nangyari sa nagsimula? Anong punot dulo?
Hindi ho ako makapagsalita, ma'am. Pasensya na po. Bahala na po si attorney ho dyan.
Bali, nung unang nagreklamo si Sir Ray regarding do sa dati may kambing siya na uh, inano din ng aso, um, hindi pwedeng sabihin na walang ginawa action si barangay kasi unang-una pinapuntahan sa mga kagawad sa tanod para malaman kung sino yung nagmamayari ng mga aso. Ang naging ano doon ay hindi taga-pulburisa yung may-ari ng aso kasi hindi nalaman sa lugar na kung sino yung may-ari ng aso. Marami kasi doon sa area na ang aso eh taga-kabilang barangay dumadayo kasi pinapakain nung, nung mga residente doon yung mga aso kaya nawiwili sila doon na pumunta. Tapos yung pangalawa, imbis na magreklamo siya sa barangay, hindi naman siya nagdirekta sa barangay magreklamo. Ang ginawa niya, eh, sa sariling kamay niya, ginamit niya yung uh, batas do para do sa aso. Willing naman kami kung, kung kinakailangan hulihin yung mga aso, dalhin sa dog pound, sa city compound, uh, para ang mga aso mabawasan yung stray dogs o pag-alagalang aso. Sa mga, mga kabarangay naman namin na may mga alagang aso, hindi naman kami lagi nag- nagkukulang sa kanila na itali yung aso. Nagkaroon pa nga kami ng project dito na nagbigay kami ng mga tali ng aso. Uh, huwag kayong mag-alala, idol, at ako sa barangay. Gagawan ko na ng paraan kung paano yung maresolba yung tungkol sa mga aso para mabawasan yung problema dito pa lang sa barangay ko. Maraming masalamat po, idol.
Bali doon po kasi kami nakatira, sir, sa may labas po ng bakod na yan. Tapos po, nagsasampay po ako noon eh. Tapos umalis po ako. Tapos bigla na lang po akong tinawag ng ano namin dito. Kapitbahay namin dito sa container, sabi niya. Patay na nga daw po yung aso. Tapos si Ray po, nandyan po, naka, nasa loob po ng kotse. Ang, ayun po ang ano niya, kasi nakita niya po eh. Tapos pagpunta po namin dito, ayun po, nakahandusay na nga po yung aso, patay na. Nadatnan po namin yung aso, patay na. Ah, ang una namin nilapitan po si Ray, tapos tinatanong namin siya, anong ginawa mo sa aso? Nung maang-maangan pa po siya, hanggang sa umamin na siya, ang sabi niya po eh, binangga niya lang po. Tapos nag, ano po kami, nilapitan ko po yung aso ko, chinek ko po, eh wala naman pong ano sa fracture sa mukha or dito sa leg, wala naman po. May napansin po akong butas sa dito niya, sa dibdib niya po. Tapos nagtaka na po ako, sabi ko bakit may butas? Tapos ginawa po namin, pagtapos namin magdiskusyon ni, ano, ni Ray, bumalik na po kami doon, din-, binitbit ko po yung aso. Tapos nung chinek ko po eh, parang meron po kami naakapang bala ng airgun po. Yun na po.
Dinala po namin sa vet yung aso. Confirm nga po na tama nga po ng airgun yung nakapatay sa aso. Hindi nyo po pwedeng saktan ng basta-basta at patayin yung mga aso. Kahit po ano lang yan, stray dog man yan or may nagmamay-ari sa kanila. Hindi po pwede yun. May batas po tayo dyan.
Bali, marami na pong nakakarating sa amin na naglalason nga po siya. Katunayan po, kaya niya po binaril yun si Janjan kasi hindi niya po mapatay-patay sa lason. Na, may nakakita po sa kanya, may dala, may dala siyang pong pagkain. Ang nakakita po, ta- kapitbahay po namin. Yung kinaumagahan po no, yung aso nila namatay. Nagtataka sila bakit yung aso namin hindi namatay kasi sumusunod po sa kanya. Siguro po hindi niya mapatay sa paglason, binaril niya.
Ma'am Chay, Sir Tyrone, pasok na po tayo sa P A U S Kawit para humingi po tayo ng tulong mapagawa yung affidavit.
Sige po, ma'am.
Good afternoon po, Miss Ana Cabrera. Um, kasama po namin ngayon ang aming complainant po na lumapit sa aming tanggapan regarding nga po sa pagkapatay po nung mismong aso po ni Ma'am Chay. So, tanong lang din po namin, ma'am, kasi maraming netizens po ang makakapanood nito at hindi naman lahat aware kung paano nga ba mabibigyan ng hustisya yung mga gantong klaseng kaso sa pagpatay po ng kanilang mga minamahal na hayop. Ano po yung process for filing, ma'am?
Kung ongoing yun, dapat naitawag sa pulis. Kasi kung nahuli ng pulis yun in the act, arestado agad siya. So, kumpletuhin lang natin yung mga dokumento, tapos uh, sasamahan namin kayo sa uh, kung saan nangyari itong krimen, di ba? Sa Kawit, Cavite nangyari. So, doon din tayo magfa-file. Uh, lalagay mo lang lahat ng mga nangyari, tapos lahat ng attachments natin, uh, complaint for Animal Welfare Act, kasi nakalagay sa Animal Welfare Act na um, unlawful, it shall be unlawful to kill a dog except kung may mga circumstances na sinite yung vet, no? Eh, hindi naman siya vet, tas binaril niya pa, no? So, pupunta ngayon tayo sa prosecutor's office, manunumpa tayo. Um, kaya nagko-complainant ang P O S para yung mga notices na kukuha din namin.
Um, kailangan makita ng prosecutor na may probable cause. Tapos, uh, syempre, bibigyan siya ng pagkakataon na sumagot dito. Pag sagot niya, ba-, maaring pasagutin pa tayo ng prosecutor. Ko-, Pero kung di na tayo papasagutin, pwedeng, um, i-resolve na ng prosecutor. At ang hope natin ay ma-, magkaroon ng probable cause. Pag sinabi ng prosecutor na there is probable cause for, uh, Mister Ray Panao ay merong, uh, he believes that there is probable cause for Mister Panao to be charged with Animal Welfare Act violation, magiging People of the Philippines versus Mister Ray Panao na, yun na yung official hearing. So, yung same documents natin, yun na rin halos yung, uh, mga ebidensya natin. Pag meron kaming mga witness, uh, mataas naman yung tsansa na magkaroon ng guilty verdict. Pag napatunayan tong si Mister Panao na guilty sa pag-violate ng Animal Welfare Act, uh, pwede siyang maparusahan ng, uh, one year, six months, and one day up to two years imprisonment or a fine of one hundred thousand pesos or fine at saka imprisonment.
Masasabi niyo sa mga ganitong klaseng tao na gumagawa ng mga pagmamalupit sa mga hayop?
Mm, walang dahilan para maging cruel to animals. Kahit na sabihin pa natin may mali yung pet owner, na palaboy-laboy sa labas, kung hindi po tayo inaatake ng animal, yun lang yung only way na pwede natin siguro ma-justify kung napatay natin, kung inaatake na tayo. Pero kung walang ganun, kahit na inis na inis na tayo at ayun, ah, nagpupupo, humahalang, muntik na makaaksidente, ang dami naman eh. Alam naman natin yung mga nangyayari talaga kapag, ah, yung mga dogs naging stray at napapahamak yung mga tao, public health, wala rin, wala pa rin tayong karapatan na saktan sila. Ang pwede nating tawagan ang City Veterinarian's Office, sila ang in charge sa animal control, sila yung may expertise para hulihin, ah, in a humane manner. At kung wala na magka-claim dun sa stray dog, sila na po mag-euthanize or papatay through, um, injection of a lethal drug. Ah, at yun ay allowed under the law. Pero hindi pwede ang ordinaryong tao, kung hindi ka licensed vet, hindi ka city vet na in charge of animal control, wala kang karapatan na, um, patayin o saktan yung hayop.
Ano po yung matutulong po ng P O S at ano po yung paano nyo po maggagawa na yung P O S ay laging andyan, tumulong para sa mga tao, lalo na sa mga hayop na nangangailangan po ng hostisya?
Opo, pumunta lang po kayo sa website ng P O S, P O S, w w w dot p o s dot dot p h. Meron pong way para po mag-email kayo sa amin. Ah, isulat nyo lang po yung, ah, information, contact details ninyo. You can also message us sa aming I G account, P O S Philippines. At, ah, nakakarating naman po sa amin yung mga mensahe ninyo. So, ah, reach out lang po kayo sa amin. Pwede rin po kayo mag-comment dun sa mga posts namin sa Facebook or sa Instagram. Nakikita naman po namin yung mga comments ninyo. So kung meron po kayong mga, ah, gustong, ah, gusto nyong humingi ng tulong sa amin, lalo na sa legal cases, open naman po kami. Ang importante lang po talaga, ah, meron pong witness, witnesses, meron pong affidavit, at hindi lang po tayo nagpo-post dapat sa social media kasi hindi po enough yon, no, para makapag-file po tayo ng case.
Salamat kay Senator Raffy Tulfo kasi ever since ano, animal lover din yan, tapos laging pinaglalaban yung mga animal cruelty. Si Senator Tulfo talaga yung nagpakita na ano, wala siyang sinasanto. Basta pag nasa tama, na ipaglalaban talaga niya. So ganun din dapat ang attitude natin sa animal welfare. Pag nasa tama tayo, um, let us not hesitate to speak up for an animal kasi the animals need our voice. They are defenseless, they are speechless. Uh, kailangan, kailangan protektahan natin sila.
Ano po yung gagawin ng SOSIA Region four A para magkaroon po ng parang hustisya itong pagkamatay po ng aso po nitong complainant namin?
Ipapatawag ko dito ang guard at pasubmitin ko siya ng counter affidavit. At uh, titingnan po namin yung case kung may substantial evidence at uh, yan po ay magkakaroon din ng decision yung kaso. So ang kakaharapin ng guard dito is itong yung violation of section three forty-three, paragraph twelve. Ito yung um, commission of a crime involving moral turpitude and other other special laws, kasi kung nakasuhan niyo siya ng kasong kriminal dito sa uh, sa Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight as amended by R A nine ten ten six three nine one, ito naman po kaagibat sa amin sa criminal aspect, ay, sa administrative aspect po.
Salamat po kay Senator na tinulungan niya yung ating mga complainant na makapunta dito sa aming tanggapan at makakaasa po kayo na actionan po ng Regional Civil Security Unit four A po itong complaint ng ating mga ano, kasama dito ngayon.
Nagpapasalamat po ako kay Sir Raffy Tulfo kasi hindi niya po kami iniwan. Hanggang dulo po talaga. Sinasamahan at tinutulungan niya po kami. Maraming maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo.
Uh, Sir Raffy, nagpapasalamat po ako sa uh, walang pag-aalinlangan na pagtulong niyo sa katulad po namin na humingi po ng hustisya, mapahayop o mapatao. Maraming salamat po, sir.